SB19 at Gloc 9 nagsama sa single na Kalakal.
Para sa aking balitang showbiz, nagsama ang SB19 at si Gloc 9 para sa kanilang joint single na Kalakal. Ayon sa SB19, sila ang nag-reach out kay Gloc 9 para sa potensyal na partnership matapos silang magkasama sa pagtatag finale concert na ginanap sa Araneta Coliseum ilang buwan na ang nakararaan. Sinabi ng mga ito na iba ang kanilang joint collaboration kaysa sa mga nauna nilang ginawa dahil mas involved sila mula sa pagsimula ng creative process. Bukod umano sa brainstorming mula sa scratch, talagang hands-on sila sa pag-share ng mga melodic at lyrical ideas habang tumulong din umano si Gloc 9 sa pamamagitan ng sarili nitong creative stamps at sa storytelling aspects ng final output. Lahat umano ng miyembro ng SB19 ay nag-contribute sa lahat ng parts at verses at maging si Gloc 9 kung saan sa chorus umano ay doon na nila ibinuhos ang kanilang collaboration. Noong parang nila gustong gumawa ng kanta na nagre-resonate sa lahat ng generation at isang material na nag-i-encourage sa mga ito na makising along ng todo.